Buenos dias, señoritas y señoritos. As I am writing this, it is about 4 o'clock this afternoon. Mukhang disappointed na naman ang appointed Son of God, Pastor Apollo Quiboloy. <laughs> Binigo na naman siya ng Diyos. Sabi pa nga niya, appointed Son of God siya. But why, God? Why did you abandon me? <laughs> And I'm talking about the failure of Pastor Quiboloy to convince God the Father, kasi siya daw appointed Son of God, to throw down thunder or cause thunder to or lightning to blow, ha, into the Court of Appeals for them to issue, ha, a temporary restraining order stopping the National Telecommunications Commission from imposing or implementing its 30-day suspension of the SMNI TV and radio station. Although ngayon ginagamit pa nila yung kwan, I think that's a violation. Dapat the National Telecommunications should take note of that. Pero hindi natin alam, baka masyadong luma yung batas natin relating to the or applying to the NTC, baka hindi pa covered yung mga online because they're definitely online. Puro panlolokong ginagawa nila sa atin. 'Di ba sabi ng 1 million per month na media consultant nila na si Jay Sonza na suspended daw from broadcasting si Celis, si Jeffrey Celis. Hindi na natin tawagin yung communist name niya kasi itinatakwil na siya ng mga komunista, <laughs> pati yung mga kaibigan niya. So it's all full of lies and we established that during our past vlogs. So si Jeffrey Celis. So pero andyan pa rin siya. <laughs> Sige pa rin at sinagot pa nga sa program nila ni Lorraine Badoy sa online yung expose ni VAT na Inamin niya na talaga naman naging spokesperson siya ni Wanted, ha? Kasi Wanted kasi nilink ito ni former President Duterte sa drugs, si Iloilo Mayor Jed Mabilog, Jed Mabilog. So tumakas ito sa ibang bansa and then ngayon sinasabi na ni Celiz na kwan daw, <laughs> andun daw siya dahil parang double agent daw siya, parang siguro siya parang ini-spyan niya si <laughs> kwan si although nakita natin sa yung nilink rin siya ni President Duterte no less sa Dragon, ha? Dragon Syndicate, Dragon Drug Syndicate, ha? DDS na led by Couple Odicta na yung pinatay noong 2016 diyan sa Aklan, ha, while they were fleeing. So nakikita natin na really doesn't deserve the name. Pwede pa siguro Narc Eric, ha? According to his friend na sinabi niya, leader daw siya ni Duterte. So, eto, their lies seems to be catching up with them kasi kahit ito si Pastor Quiboloy ay binayaran pa naman ito mga high-paying lawyers niya to file a petition for the issuance of a temporary restraining order para maituloy yung Sonshine Media Network International, matuloy yung programming nila kasi, well, we have to admit na nakakaawa rin naman and sayang, collateral damage kayo, pero maybe from the very many times in recent days na realize nyo na you are in the wrong company. Kaya kung ako sa inyo mga empleyado, mga kaibigan ko dyan sa SMNI, this is time to start brushing off your biodata. Umalis na kayo dyan kasi karamihan naman dyan di ko kilala eh. Hindi, galing lang kung saan-saan. Like si Lorraine Badoy, hindi naman dumaan sa media. Si Celiz, hindi naman dumaan sa media. So, it's not really a media company. Umalis na kayo dyan. So, pero sa ngayon, kawawa kayo. So, wala. Wala na naman. Bokya na naman. Bokya, nada. Nothing. No TRO. Kasi ngayon, by now, nagbabakasyon na yung mga Court of Appeals justices. At wala nang session, kahit special session.
At syempre, sarap-sarap <laughs> naman ng buhay ng mga Court of Appeals and Supreme Court Justices. Meron sila vacation houses. Ha, ang Court of Appeals mismo, may vacation house ang mga justices, may satellite office sila sa or vacation office diyan sa Baguio. Ha? So every year, pag December, nag-hold session sila na they hold office and they decide on cases dyan mismo sa Baguio. Ang sarap <laughs> naman. Ang sarap. Bakasyon na, paid by the nakasweldo na. Ang sarap-sarap pa ng mga hotel, libre pa, kasama pa pamilya. Ay, sarap-sarap talaga. Sana all, no? So, most likely <laughs> nakabakasyon na yan, mga. So, to the question we asked earlier na sino bang malakas sa Court of Appeals? Sino ba malakas sa mga korte? Now it seems mas malakas ang Marcos administration. At also, <laughs> sino ba mas galante? <laughs> Sa mga justices, <laughs> mas galante ang Marcos administration. So, kuwan lang yan. <laughs> Kuwan lang yan. Parang bidding process lang yan. <laughs> Yung highest bidder. <laughs> Baliktad doon sa lowest bidder sa mga projects sa gobyerno. Dito, highest bidder. Sabi ng mga <laughs> court watchers. <laughs> Hindi naman natin inaakusahan yung mga miyembro ng hudikatura. Hudi. Sabi ni former Chief Justice Sereno, hoodie. <laughs> Hoodie para yung mga gang. <laughs> Yung mga magnanakaw sa Amerika, naka-hoodie. Pati dito rin, kahit mainit, naka-hoodie. Hoodie, katura. Kaya tinanggal siya. Na in-expose niya yung mga kasama niya na corrupt. <laughs> Pero in this case, well, they naman, kahit papaano they showed us na hindi sila nadadala sa thunder and lightning from the appointed Son of God. <laughs> Hindi sila natatakot at hindi sila nasisilaw sa daming pera na kino-contribute ng mga religious dyan sa religious cult ni Quiboloy. Kaya kung miyembro kayo dyan, umalis na kayo, piniperahan lang kayo. Piniperahan lang kayo ni Quiboloy. Kung hindi pa kayo nahalataan yan, ewan ko na sa inyo. Ewan ko na. So, ang hiningi sana ni former congressman at kaibigan ko pa naman ito, si Attorney Rex Rolex Suplico, hiningi pa naman nila sana ng maisyuhan ng Court of Appeals ng suspension order na dapat immediately and executory. Immediate and executory. So dapat now na, pigilan nyo na yung NTC.
Wala. Eh, wala na. New Year na. Babalik ang mga opisina sa 3 ata. So wala na. Tengga kayo hanggang 3. Wala kayong operasyon. So sana may kwan kayo ha. Kung nakaka-afford si Quiboloy magbayad ng 1 million kay Jason sa baka a month, baka 5 to 10 million sa mga lawyers a month. So dapat naman kumpleto kayo dyan sa bonus at saka sa 13-month pay. Pero kung wala kayong 13-month pay or bonus, eh di isumbong nyo dito sa VAT. <laughs> Kaya kayo mga subscribers, ikalat nyo, i-share nyo, i-reshare nyo itong vlog para umabot sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. <laughs> Kung mga empleyado ng SMNI <laughs> para ikuha natin, ha? Ihabol natin yan na bonus at 13 month nyo. So, yun. So, wala. Bigo na naman si Quiboloy tulad yung pagkabigo niya na pigilin ang Kongreso na maimbestigahan yung kwan niya, yung station niya at pigilin yung Movie Television Review and Classification Board na patawan sila ng suspension order at least yung two shows, yung Gikan sa Masa para sa Masa at yung isa pa show nila Badoy at saka Celis. Celis, pinipigil ko talaga sarili ko sabihin yung ka. <laughs> Ka. <laughs> Hindi deserving. <laughs> Baka ka-drug. <laughs> Ka-drug lord ng mga Duterte boys. Pwede yung ganon. Ka. Ka. <laughs> Ay, ay, ay. Kasinungalingan. <laughs> Kapalpakan. Ay, ay, ay. Okay. So, wala. Wala na, guys. Tapos na. As far as the temporary TRO, temporary restraining order from the Court of Appeals is concerned, wala na. Nada. Hindi na naman gumana yung powers ni Quiboloy na in 3 days, sa third day na ngayon, wala pa rin, hindi pa rin inaksyonan ng Court of Appeals. And I think siguro wala lang man nagpadala sa kanila na reply. Tingnan natin by January. Baka mapadala niya ng kidlat at kwan at thunder dyan sa Court of Appeals. Tingnan natin. Pero as of now, siyempre, the fact na nag-file sila ngayon, siyempre hinahabol nila na pagbigyan lang man sila maka-operate Until government offices resumes operation. So from 20, 28 to sana to 3 or 4. Pero wala eh. Wala. So wala. Kuha na lang kayo. Mag-enjoy na lang <laughs> kayong bakasyon nyo. At sana nga, tulad ng sinabi natin, may bonus at 13 month kayo habang nire-revise nyo na yung kwan nyo, yung biodata nyo. At sayang lang, ewan ko lang sa inyo kung maglalagay ba kayo dyan, previous employer o previous employment, SMNI, ewan ko na. <laughs> Kung maglalagay pa kayo dyan, baka kaagad-agad hindi kayo tatanggapin sa trabaho. O kaya pagtawanan kayo, ah, bata ka para ni Quiboloy, hehehe. Anong milagro na gawa niya sa Court of Appeals? Wala. Anong milagro na gawa niya sa MTRCB? Wala. Anong milagro na gawa niya sa congressional hearing? Wala. <laughs> Wala. Nada. Nothing. So, eh, yan na. Now you know whether he is really the appointed son of God or the disappointed son of God. So please share this para so this will reach the members of the Kingdom of Jesus Christ cult. <laughs> At ma-realize nila na hindi naman pala talaga all-powerful. Wala naman talaga pala stop Court of Appeals power si Quiboloy. So, meron lang siya stop power sa mga girls na pinapamasahe niya. Ay, sakit na yan sa likod ko. Stop! <laughs> Ayan, ganon. Oh, stop na sa masahe. Let's do it. Ano, ano? <laughs> Main event na tayo. <laughs> What that is, kayo nang bahala mag-isip. So, thank you very much for watching. And don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. And I'll be seeing you in my next vlog.